Tara guys, gala tayo sa labas. Maggagala ang Super Yaya. Ayan, diba? Super Yaya nagala. My goodness. Tara guys, samahan niyo ako maggala. Gala-gala tayo minsan.
Shout out nga pala dito sa Taga Joanna. Shout out. Shout out.
Shout out daw. Oh, ayan.
Shout out.
Gagawa ko ng ano.
Vlog.
Oh, ito kami. Ano mo kami?
Ha?
Shout out po mga rito, mga taga Joanna, mga pogi. Oh.
<laughs>
Ayan, ayan na po. Thank you po guys.
So, sige.
Huwag makangiti masyado, ma'am eh. Wala pang ngipin ko eh.
Wala pa. Oh, ayan guys.
Shout out po.
Aking mga friendly.
Ito ang pogi namin.
Oh, then popogi daw nila.
Pogi namin pala, grabe.
Oh. <laughs>
Pogi doon.
Bye na.
Pogi talaga.
Popogi daw sila. Oh, ayan ang mga pasaway. Hindi na, pupunta ko doon sa ano.
Now.
Bye na!
Bye-bye.
Bye! See you!
<laughs> Panoorin nyo to. I-upload ko to.
Guys, saan ba yan, ma'am, makikita?
Ha?
Saan ba makikita yan para panoorin namin?
Super Yaya Official ako.
Hindi ayaw. Sa YouTube.
Ha?
Sa YouTube.
Oo, oh, Y T. So, yan lang guys. Thank you so much for watching. Bye! Lalabas ako at magpapaload ako guys.